Nandito po muna tayo lahat sa Sanctuary.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March 11, 2024, Lunes na ikaapat na linggo ng ating 40 araw na paghahanda. At mula po dito sa National Shrine of Padre Pio, dito po sa Batangas, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ating po unang pagbasa ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter 65 verses 17 to 21. Ang sabi ng Panginoon, "Ako ay lilikha isang bagong lupa at isang bagong langit. Mga pangyayaring pawang lumipas na ay di na babalik. Kaya naman kayo'y dapat na magalak sa aking nilalang. Yamang nilikha ko itong Jerusalem na ang aking pakay maging kagalakan ng mga hinirang. Ako mismo'y magagalak dahil sa Jerusalem at sa kanyang mamamayan. Doo'y walang panambitan o kaguluhan. Doo'y wala ng sanggol na papanaw. Lahat ng titira roon ay mabubuhay ng matagal. Ituturing pa rin na kabataan pa ang edad 100. Ang hindi umabot ng gulang na ito ay pinarusahan. Magtatayo sila ng mga tahanang kanilang titirhan. Sa tanim na ubas ay sila ang aani." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At gaya po, mula dito sa Shrine ni Padre Pio, ang ating pong unang pagbasa para sa araw na ito, na kung saan ipinahayag ni Propeta Isaias na ang Panginoon ay lilikha ng bagong lupa at isang bagong langit. Kumbaga ito po ay naghahatid sa atin, no, ng mensahe ng pag-asa na lahat ng mga nangyayari sa buhay natin, lalo't lalo na yung mga hindi magaganda, ay papalitan ng Panginoon, no, ng isang bagong buhay. Kaya po, nawa manatili tayo na Punong-puno ng pag-asa habang tayo po ay naghahanda para sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. At kaisa po, no, sama-sama tayo din manalangin sa tulong ni Padre Pio na tayo po ay talagang magkamit ng grasya na mula sa Diyos, na nawa ay bigyan tayo ng kalakasan ng pangangatawan, kalakasang espiritual upang ating pong mapagtagumpayan ang lahat ng mga tukso na dumarating sa ating buhay, ang mga problema, mga pagsubok ay atin po nawang makayanan upang atin pong marating ang pangako na inihahanda sa atin ng Diyos. Isang lugar na kung saan ay punong-puno ng pag-asa, isang lugar na punong-puno ng kaligayahan at kapayapaan. Kaya muli po, mula dito sa National Shrine of Padre Pio, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.